Mga Lodi, tingnan nyo to dahil napakagaling nito. Alam nyo ba na kayang-kayang automatic i-translate po lahat ng nakasulat dito sa language na gusto nyo sa pamamagitan lamang po ng inyong cellphone. Itututok nyo lamang ang camera ng inyong cellphone at lahat ng nakasulat dyan ay automatic na matatranslate gamit po ang Google Lens. So kung paano nga yan mga Lodi, no, panoorin nyo ang video na to.
So ito na nga mga Lodi, no, punta lamang po tayo sa ating Google. And then pagka-open natin ng Google, makikita nyo po dito yung search bar and then dito po sa gilid yung Google Lens. I-click nyo lamang po yan. And then dito po meron po dyang option translate text, search. Click nyo lamang po yung translate and then ayan. Tapos dito sa taas meron pong ano, uh, language Japanese to Filipino. Nakita nyo, naging hello cake. Yan, oh, nakita nyo, ayan. Ito, Japanese yan una. Pag tinapat nyo, naging hello cake. O, di ba? Hello pancake. O, yan, di ba? Napakagaling. Pwede nyo palitan ng language kung anong gusto nyo language, ano. Napakadami language yan, mga Lodi, no? Automatic na ta-translate yan. O. O, di ba? Tapos sa likod. Sa likod. Ayan, o.
O, di ba? Ang galing! Kaya kung may natutunan ka sa video na to ay huwag mong kalimutang i-share at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!